Hi everyone! Good morning and welcome back sa ating YouTube channel. So this is me again, ang yung Bisayang Koreana, nagbabalik. Na-miss nyo ba ako? <laughs> Charot. So, ayan, it's been a long time na hindi ako nakapag-update, hindi ako nakapag-vlog. So, ayun. Sa separate video ko na lang po i-explain sa inyo. But today is March 1, Independence Day dito sa South Korea. So, holiday, walang pasok ang mga bata, wala din trabaho. Tapos, today pala is gagala kami ni Inday Jane. So, pupunta kami sa Changwon, dun sa kababayan ko. So, taga Bohol din siya, si Chamay in Korea. So, ayan, vlogger din siya. So, gusto niya ma-meet si Inday Jane and sakto naman na holiday and nakapag-promise na ako dun sa batang iyon na pupunta kami sa kanila. So, gusto niya din ma-meet si Inday Jane. So, ngayon, yun na yung time na para ma-meet at makagala kami doon. So, ngayon, sobrang lamig dito kasi nag-negative na naman. And yung mga bata is, ayun, tulog pa. Yung ako at yung kanilang papa is nakaready na, nakapagluto na din ako ng aming umagahan. Magigisingin ko na lang sila para mag-prepare at kukunin namin si Inday Jane. So, ang Changwon is 1 hour and 30 minutes. Good morning! Good morning! Good morning!
Good morning.
Say good morning, uy. Thank you pala dito kay Ate M.
Later.
Na naka-ready na sila at ang kanilang papa ay nagsi-CR pa. Yeah, malamig ngayon. So, pupuntahan namin si Inday Jane. Hinihintay lang namin ang aming apa. Hindi nakisama ang panahon. Malakas ang hangin kaya malamig. Ayan sila.
Many months later.
Jack! <laughs> Ito na yung continuation sa ano? Ay, sa vlog ni Day Marie. So, andito, sabi mo sa kanila, imuha mo
So, ayan, andito na kami sa bahay ni Jemay in Korea. Ayun.
Jemay.
Yung
Ito tayo, ano na siya? Si may-ari ng bahay.
Yung may-ari ng bahay is siya yung taga naghugas. Tapos kami bisita is kami lang.
Anong channel mo, Day?
Opso.
Jemay.
Jemay in Korea.
Jemay YouTube. Nandito kami sa kanyang Jemay YouTube.
Mansion. Nasa kami sa kanyang mansion.
Nandito kami sa kanyang mansion at meron siyang mga pa wine.
Mga May saging saba din kami.
Oh, Day. Sige, di ba na tayo pag-vlog dira?
So, ayan, may saging saba kami. At saka may bata dito.
Yes.
Yan.
Ang ganda ng mansion ni Daymay.
Ang laki ng kanyang bahay kung alam niyo lang.
Yes.
Tapos ang ganda ng view.
Dito kami na-amaze ni Day Marie. Ikli, Day.
Oh.
Oh, i-explain mo, Day.
Ang ganda ng kanyang Pabahay, pamansyones dito, oh. Tignan nyo, ang ganda-ganda ng view.
Gusto ko lang picturean pero maitim.
<laughs> Maitim?
Doon ka banda.
Ah, dito tayo banda.
Yes, diyan. Pero ang ganda, grabe. Super ganda.
Oh, ayan, ang ganda-ganda. Kasama ng aking batang kasama na maganda.
One, two, three. Ano masasabi mo?
So, punta na kayo, charot. <laughs>
<laughs> Yes, ang ganda, grabe.
Ang ganda ng bahay nila. May tahungan dyan. Tahong, tahong. Ba, tama dyan, no?
Oh, tahong ni Carla.
Oh, may tahong ni Carla, tsaka may Hotdog ni Dudong.
Hotdog <laughs> Sana all.
May pa-farm sila doon sa baba, oh.
Oh, may pa-farm siya sa baba.
Oh, eh.
Ode. Ayan. So, kumusta na yung YouTube channel mo pala, Day Marie? Nag-upload ba ka?
Ako nag-edit, uy, noon saan siya.
Kaya-
So, ayan. First time namin mag-vlog <laughs> ulit after 5 months.
Oo nga. After 5 months.
After 5
Uy, dalian, nag-upload kayo. Mawala ng advertise.
Oo, kaya nga, eh, ano ko na, i-push ko yan.
I-push na yung dollars dollars na yan.
Ipupush ko na itong aking pag-YouTube kasi 5 months na. Baka mawalan tayo ni Lolo ng visa.
Yes, i-upload mo na to, ha.
I-upload namin to.
Maraming salamat kay Bisayang Koreana kasi pinasakay kami sa kanyang Sa kanyang brom-brom at sa bahay ni Daimay.
Brom brom. Na nagkalat kami dito.
Yes, sa mga bata sa likod.
Oh, may asawa doon natulog.
Yeah.
Ay, ang ganda ng bahay nila.
Yes, ang laki. Ano si Opa? So, ayun.
Ito si Hi.
Gusto namin kayong igala doon, pero malamig.
Malamig.
Yes.
May baby kami, di kami
Pero all I can say is, ang ganda kasi plantada yung bahay ni Daimay sa dagat. So, sige na.
Tapos meron kaming maraming dinosaur. Ang daming dinosaur dito.
Daming dinosaurs. Parang haggard naman masyado yung mukha natin, Day. Ang sayo ang hindi. Ang sa akin.
Uy, hindi, maganda man ta. Maganda man ta.
Ang sabi. Naningkamot na lang siya kakan sa kanya.
Mga sa bahala mo din.
Saba si Mayora. Ayan. Ayan si Mayora namin. Ang aming sponsor for today's video. At ang aming bata. Hayol, okay lang tayo dyan. Da, da, da. Sige.
Laban. Wa pa natulog. Laban.
Sige. Yan. Uy, day, daghan kay taday. Day, basod mi.
Ande! Kaja!
Hande! Julie, Ju!
아니, 기스나지 마세요. 이거 우리 아빠 차네.
Pupunta ng
기다려.
Ang ganda ng view ng bahay ni Inday dito, oh. Yan ang bahay nila.
차가 있으면 엄마가 우리 학교 태워줬겠지.
Yan ang mga bagets. Say hi! 얘들아, 안녕! 안녕!
안녕.
사랑해요.
사랑해요.
아이고, 잘한다. Very good. 어이구, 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 어이구. 출발 가자! 출발! 까꿍.
좋아? 이거 다, 이거 다, 이거 다 좋아.
어, 다 좋아?